Napulihan og kasub-anan ang unta malipayon nga banding sa usa ka pamilya gikan sa Munda Extension, Barangay City Heights, Gensan. Human nga nalumos patay ang 40 anyos nga si Jonathan Lantaco. Human nagdive sa swimming pool unya wala na nitunga sa tubig Hunyo 30 adlong Domingo sa kasamtangan nga tuig. Gisaysay sa ig-agaw sa nalumos kung unsay nahitabo.
Wala pa mi nagligo ato. Tapos pagka taod-taod pag nakahikay nami, nagligo mi sabay sa akong angkol niya. Sa pangbata ra sila duha sa akong ano pinsan, tong anak niya niya. Kami dito mi sa dili kay as in lalom pod. Nya wala pod mi nag-expect nga moadto dito pod siya moligo pagka balik na namo ba niya. Nagkanta-kanta pa siya, video siya dito ah niya. Kami ra day yang gibantayan pud ato niya dito siya dito sa lalom ba, dito sila nagdula sa dito ah niya. Gidala pa niya yung anak niya pagka human nabira yung anak niya. Dito na pag-dive niya dito sa ilalom, wala naman siya katunga.
Mao na may na matngunan ako nga gipukaw ko sa akong mga apo nga wala na si kuya, pahulay na, nalumos.
Mga unsa oras?
Mga siguro mga alas 3 gyud siguro mga oh ana ban Oh, en punto alas 3 o 2:45 basta kay ana gyud nga time.
Hapon?
Mao to nga gi-declare gyud sa giadtuan sa akong anak to sa magulang sa hospital. Gi-declare gyud nga dead on arrival.
Ang usa ka personay sa swimming resort nga si Florita nagkumpirma nga naghatag na sila og hinabang. Naghatag usab kini og dugang pagpaklaro sa nahitabo.
Oo, nakahatag na sir ang tag-iyag ang kuan gyud, pero nag-promise tong anak nga mohatag siya additional kay murag naluoy siya sa kuan ba.
Pamilya.
Oo. Karon to iyang promise nga mo dugang. Nakita man daw ni sa isa ka bata nga, "Kuya, kuya, inyong kauban o ganiha pa ni." Gitubag lang daw siya nga sagdai lang na dong kay nagritual. Mao ra pud to akong nadunggan. So wala na ko nigawas.
Samtang nagpasalamat ang amahan sa nalumos sa tag-iya sa resort og sa pagtulay sa brigada aron sila mahatagan og hinabang. Sa karon anana sa ilang balay sa Munda Extension, City Heights ang haya sa iyang anak.
Salamat sa makadaghan sa pagpaningkamot sa brigada uban pod sa akong mga apo nga ug mga pag-umangkon nga ningkamot sila nga matabangan gyud.
So nahatag sa inyong InTheHeartOfChangingLives.
Nahatag oh.
Kini si Verjason, Brigada News.